Hello, ayan, nakabisita naman ako sa pinapagawa kong bahay na hindi pa matapos-tapos kasi kapos at matumal yung paninda ngayon. Ayan, binidyo ko dahil na nakakamiss yung magawa dito. Tapos ang sarap sa pakiramdam yung may kinikita ka at sa iyong pagpaninda at naipundar. Sarap sa pakiramdam mga guys. So alhamdulillah, nagpasalamat po tayo sa Panginoon. So hinay-hinay lang kung sa baga, kasi yung buhay hindi man kung sa baga contest, hinay-hinay lang, at least may naipundar sa aking pagtitinda. Soon malipatan ko na rin tong pinagawa kong bahay. So maraming maraming salamat. At ito na nga, ayan, konti na lang yung kulang. So salamat sa lahat.